Ano itong lugar na to? Ano ba dito?
Pinuntahan ko ang tinatawag nilang The Little City. Dahil dito, marami nagpaparamdam na kakaiba sa mga abandonadong building. Kaya lakas loob akong pumunta at namasyal sa lugar na ito at tiningnan ko kung ano ang meron sa lugar na ito. At ito ang aming mga napansin. Maraming abandoned na bahay. At ito nga ang una naming pinuntahan ay itong isang malaking building na nababalot na ng mga balete.
Ano ba dito? Ano kaya ang building ba't grabe kalaki?
At sa loob ng abandonadong building na ito ay marami kaming napansin na may mga gamit pa na lumang-luma na.
Ba't may racket?
Katulad na lamang nitong mga tiles, mga tubo, mga galon, mga drum, mga PVC, at mga gamit pang solar katulad nitong mga parang racket na ito.
Mga tambakan ng mga tiles. Grabe oh. Solar wind.
Ganon pa man, kahit tanghaling tapat ay meron kaming nararamdaman na parang kakaiba sa building na ito dahil ito ay isang abandonado at lumang-luma na.
Solar wind.
At ang sahig ng building na ito ay mga simintong nagsikalat at matigas na. At dito sa CR ay meron dito mga PVC na nakatambak.
Ah,
At natatakot ako baka may mga ahas dito sa mga gamit na ito.
grabe. Parang, ay ano to sa solar.
Kaya hindi ako masyadong lumapit para tingnan.
Tagal ng panahon to na nakatambak dito.
At sa bahaging likuran ng building na ito ay merong may nakatayong semento na hindi ko alam kung para saan nga ba ang nakatayong sementong ito.
Ito dito. Ano itong lugar na to?
At heto naman ang kabilang kalsada, may mga bahay pa. Sa patuloy na aking pag-oobserba sa paligid nito ay may mga napansin akong mga baliti sa bahaging ito na medyo malalaki na at may mga simintong nakahiga dito na para bang mga kabaong na hindi ko alam kung para saan nga ba ang mga ito.
Ano tayo pa oh. Ano pa tayo mga garden dito? Ay, ano to? Building siguro ito dati.
At sa bahaging ito ay may napansin na naman akong isang abandonadong building na walang bubong.
Ha?
At pinuntahan ko ito at pinasok dahil may mga balite sa loob ng building na ito.
Ito.
At tiningnan ko kung ano nga ba ang meron sa loob. Lakas loob kong pinasok ang abandonadong building na may mga balite sa loob. Kahit alam ko na pwede akong mapahamak dahil ang mga ganitong klaseng lugar ay paboritong paborito na gawing bahay ng mga ahas.
Pinatungan na ng mga balite yung ano, kahoy.
Kaya maingat pa rin ako sa aking mga adventure katulad nito. Pinuntahan ko ulit ang kabilang side ng building na ito.
Nakatakot. Ito, puro balite na yan. Isang malaking bahay, puro balite. Ayan. Pero bahay, pader ng bahay tapos may balite na oh. Ang ganda oh. Yung umakyat pa oh. Grabe ka. Lalo siguro kapag gabi. Kapag gabi, nakakatakot. Wala ibang bahay ano. Tapos mo na lang, dalawa na. Grabe, kakapal ng punong kahoy dito. Tapos nasa gitna yung mga bahay na malalaki at mga abandon na.
Lakas loob naming pinasok ang isang bahay na ito sa taas ng bundok.
Nakita niya maraming aso.
Kahit alam namin na merong may mga ahas dito na gumagala-gala dahil ang kakapal na ng mga damo at ang lalaki na ng mga punong kahoy.
Ay, ganun?
Alanganin man kami pero pilit naming inobserbahan ang lugar na ito dahil di umano sa mga kwento-kwento na may mga nagpaparamdam dito na mga kakaiba. May mga kumakalabog ng pinto at may mga umiiyak sa lugar na ito. Sa tingin ko, ang mga kumakalabog dito ay mga paniki. At pakiramdam ko ay parang wala namang kakaiba sa lugar na ito. Ang kakaiba lang ay inabandona ang mga building sa lugar na ito. At sa tingin ko, mas nakakatakot pa ang mga ahas kaysa sinasabi nilang mga multo. At sa bahaging ito ay mapapansin nyo ang overlooking na napakaganda at malalanghap mo yung sariwang hangin na mula sa karagatan. At dito ay inikot pa namin ang paligid ng bahay na ito at tiningnan namin kung ano pa ang mayroon sa paligid. At kung napapansin nyo, sirang-sira na ang kanyang mga kesame. At dito sa kabila ay mayroon pang isang building na hindi ko alam kung para saan ito.
Ito yung pinaka-guard house na.
Huwag niyong gagayahin ang mga ganitong klaseng content na pumapasok sa mga abandonadong bahay dahil hindi nyo alam kung may mga makamandag na ahas at maaari kayong mapahamak.
Naakit na. Ay, wala, mahirapan na dyan, ano, mabagin. Tubig ba na? Tubig, no? Mahirapan na dyan, bagin.
At malapit sa bundok na ito ay may mga napansin akong may mga bahay na maliliit na nakatira malapit dito at mga lumang-luma na.
Hmm.
Hindi ko alam kung bakit binansagan itong The Little City. May mga nakapagkwento na dati ay maraming mga nakatayong mga bahay dito. May mga nakapagkwento rin na noon ay masayang masaya ang pamumuhay ng mga tao sa lugar na ito. At sa ngayon ay napakalungkot na ng lugar na ito at marami na ang mga nawalang infrastruktura. Ngunit heto, may mga iilan pa rin ang nakatira sa lugar na ito. At shout out nga pala sa mga nagpa-shout out sa atin. Ito ang kanilang mga pangalan.